Karajaw ang turista. Mo daw ang mga tao dito, di na gani mag-uma. Waya na mag-uma dito kay maghabal-habal driver dakan. No? Uman mo tana ka mo man uman, uman maghabal-habal man sila kung na mas mag- mag-uma kay makaani man ng bugas. Kay ang habal-habal driver sa Siargao, bayaran ng isa kalibo ng turista kada sakay. Tapos ang nagsakay man oh, na turista, nakatupis naman, nakabikini. Mugako sa imo, di ba? Oo, so mula pa sila, maghabal-habal na kanako kaysa mag-uma, di ba? Umaka kalibo ba? Ah, di ba? Ikaw ano, ganahan ba daw?
Hindi lang ako.
Di ikaw? Kasama kayo mo asawa?
Tinguyang.
Mahamok dito ti kuyang naghabal-habal driver. Balitaw, amo dyan sa Siargao kuman, problema kami kaya na'y nag-uma kay tungod sa kahamok ng turista. Waya na'y nang isda, kay sila nahimo na na tour guide.